Hello guys, this is ang TV ni Nanah. Tayo'y magpapahingi po ng mga kahoy. So ayan, kailangan natin ilagay dito sa sako noong nagbibibingka. So ngayon, ating isisilid na sa sako. Parang dadaanan na po ata nila ngayon. Dami po kasi nito. Since ito ay may bagong project na naman kami ng ate ko dahil wala kaming magawa. Lilinisan na naman namin itong paligid na to. Kung mapapansin nyo, wala na, naubos. Hindi naman sa naubos, nawala yung ibang aming gulay. Kasi po bumabaha dito sa part na ito. So ngayon, dito kami ay magbabago na naman ng kung ano yung maisip namin na magiging tanim namin sa ngayon. Dahil tag-ulan, kailangan merong maitatanim dito. Kasi nga po, hindi ko akalain na ito pala ay binabaha. Since hindi naman po ito yung ganung katagal ang pagbaha niya, humuhupa din dahil sinisipsip nga ng lupa. So ayan, kung mapapansin natin yung aking kangkong, medyo kukunti na siya. Dapat sa halip na ito ay dumami dahil maraming tubig, lalo pag umuulan. Kaya lang parang hindi ganun kaganda yung ano niya. Hindi ganun kaganda ang lupa dito. So itong mga natitirang ito na aming sinunog, kung makikita nyo noon, napakasukal dito. Ngayon aking isasako naman. Kasi parang yung aming manok na isa, yung native, ay dito nangingitlog. Isang paraan din yung kaya namin minadali yung pagsunog dito. Since ano nga po, tag-ulan, ay maraming maraming tubig, tapos gusto naming malinis agad. Baka pamahayan ng ahas. Isa din yun, kaya namin minadali. Yan, ang aming nyog ay parang ano siya, hindi maganda, kaya hindi siya namumunga. Isa na naman yan sa aming puputulin dahil ayaw na namin na malalaking puno, yung matataas na puno, dahil mahal po ang pagpapachinso. 3,000 or 3,500, ganyan, depende pa sa laki ng puno. So kung iisa lang yan na ipapachinso namin, lugi kami. Ito ay meron kami ditong kalamansi. Yan, yung kalamansi naman na yan ay puputulin din para mamunga siya sa baba na lang. Kasi mukhang tumataas na naman po siya. Oh. Yun ang ayaw namin, yung tumataas siya. So ito, tatanggalin na naman natin itong ano ito, itong nalaglag na Dahon ng niyog. Hindi naman napapakinabangan ang kanyang dahon. Dapat yan ay ginagawang walis. Pero hindi po nabubuo ng ganon. Nababali-bali siya hanggang sa matuyo na lang, nalalaglag. Ayun yung pinakaubod ng niyog ay nawala na din. Hindi na maganda. So ngayon, ito dito tayo sa ating likurod bahay. Aking itong isasako na. Ito yung sako na ilan pa lang yung aking naisako para puntahan nung tao na nagtitinda ng bibingka. So, ayan. Lalagay muna natin dito ang ating cellphone habang tayo ay nagsisibak ng kahoy. Ayan, magsisibak muna tayo ng kahoy, mga kapatid. Sisibak lang tayo ng kahoy, ha, para maisako na natin lahat. <clears throat> Magsisibak po tayo. Yan, yung ganito kaliliit, pwede na. Sako na natin. Kaya kailangan natatapyas siya. Ito po ay ipapatuyo pa nila. May atis pa na nabulok. Gusto niya yung ganito kaliliit kasi madaling dumingas.
Mahirap po magsako pag ganito na madidikit. Kaya isunog na lang yung madidikit. Mahirap pala pag ganito.
Yan. Dito na tayo sa pangalawang sako. Mahirap po magsako talaga. Kailangan na aano siya. Kailangan na napuputol-putol. Kaya lang mahirap po magputol-putol. Yan, naka ganyan siya. Pag isasakay nila sa tricycle, nakaganyan. Mahirap po kasi magputol. Yan, nakaisang sako na rin tayo. Marami-rami pa ito. Nababalik-balikan nila. So again, this is ang TV ni Nanah. Salamat po sa pagsubaybay niyo ng aking mga video. Salamat po sa Diyos.